Ang mga batang ito ay astig.
Anong regalo? Paborito kong kurso.
Ang kulay ay asul at may butcha ko.
Bughaw sa akin.
Bantayan mo ako.
May pula ako! Ayoko ng pagkain pang bata.
Pagkain.
Gustong gusto ko ang popcorn. Hindi ko pa nasubukan ang luntiang isa. Guys, gusto kong magsimula. Tingnan natin. Ang inuming ito ay nagbibigay ng enerhiya. Pakiramdam ko ang lakas-lakas ko ngayon. Tara, takbo tayo sa buong mundo.
Kamusta?
Jim! Kaya kong gawin ang kahit ano dito!
Ano pa ang nandyan?
Huwag mo akong tignan!
Hindi ko makita. Ah!
Sigurado akong kaya kitang buhatin.
Makukuha kita!
Ay, Diyos ko, anong kakaibang araw? Nandito na ako, mga babae. Kayo naman.
Kamusta? Medyo naguguluhan ako. Hindi ko alam. Medyo malungkot.
Subukan natin ito. Ano?
Ano?
Remolatsa at kamatis. Nagbago ang isip ko.
Tumahimik. Anak ng isang...
Hayaan mong tulungan kita, Nicole. Ibuka mo ang bibig mo. Lumilipad ang eroplano papunta sa iyo. Hindi ko gusto ang lasa nito. Oh, sige, ikaw na. Sandali lang. Tignan mo ang 3D na salamin ko. Gusto mo ba ito?
Pasensya na.
Mahusay! Salamat! Ngayon, pwede na tayong manood ng pelikula at kumain ng popcorn.
Kailangan ko pa ng kape. Grabe!
Paalam.
Wala akong pakialam. Berde ang popcorn na ito, kaya akin ito.
Teka, hindi ko maintindihan. Ayos, masaya naman yon.
Ang lamig! Anong nangyari sa mga binti at tenga mo?
Ano? Oo. Ang mga tainga ko?
Ano ang mga tainga ko? Well, hindi.
Diyos ko!
Nakasalamin ito.
At ang mga ursicle.
Nakakatawa talaga ang mga tenga ko!
Mga girls, tama na. O, bagong mga regalo. Gustong gusto ko itong gum. Mid-candid. Naku! Isang buong plato ng burger. Sa tingin ko, kailangan kong maging maingat dito.
Hanggang sa muli. Paalam!
Gusto kong mauna.
Paalam!
Gusto ko talagang subukan ang mga pulang burger na ito. Sigurado akong kaya kong kainin ito sa loob ng 30 segundo.
Tara na. Eksak.
Sige, simulan na natin. Ang sarap! Yung huli na? Huray! Gumana ito?
Hindi. Sofa.
Sige! Sa tingin ko may lollipop ako doon.
Nakuha ko na! Sana masarap ito! Oh, gusto ko ito!
Mandy, simulan mo na ang sarili mong merienda. Masaya akong gawin ito. Ang tamis ng gum na ito.
Alam ko yan. Sarap.
Oh, ang cute naman ng larawan. Sana makilala ko na ang aking mahal. Prinsipe Charming, hello.
Lily? Aba, tanggap ko ang hamon. Ipakikita ko sa'yo ngayon.
Aray! Aray! Oy! Ay! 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 Ay!
Oops, may pagkakamali. Tulungan mo siya.
Oh, buhay pa ako? Diyos ko, anong nangyayari sa akin? Yoko, anong nangyari sa inyong ilong?
Sorry! Sumasakit ang tiyan ko!
Gummies! At meron akong cute na...
Hinihila ang chewing gum!
Sandali lang. Sumasayaw ako, Dayan.
Nasabi ko ba ng maayos?
Hindi! Sandali!
Haha!
Sino ang mauunang magutom?
Ang galing! Ha! Astig!
Eto si Red.
Ibig sabihin ay akin ito! Oh, mommy! Hey, girls! Akin ito kasi asul. Well, juice balls na lang ang natira sa akin.
Ang bigat mo.
Sandali lang, ma-enjoy ko ba ito? Wow! Ang cool ng pagbuga nila! Nagustuhan ko ito. Turn mo na, Nicole. Tingnan natin. Mas magiging masarap to kung may syrup!
Mga mali at hindi gumamit na kuha.
Subukan natin! Oh! Hindi ko akalain na ganito sila kaasim!
Hindi ko gets. Hindi ko gets. Hindi ko gets. Hindi ko gets.
Mindy, kainin mo na yan!
Bingo! Mukhang ang toothpaste! Oras na para magsipilyo ng ngipin ko. Ayun na! Ano? Anong ginagawa mo?
Anong ginagawa mo, ha?
Oh, asol na ang mga ngipin ko ngayon. Sandali, parang nagkamali ako. Inakala kong toothpaste ang bubble gum. Wow, nakita mo ba yung bula na yon? Leeg ko!
Da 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 da.
Kayo ay lahat.
Anong dapat nating gawin ngayon?
Oh, mahusay! Meron akong Kinder Surprise Egg, pulang pizza, astig!
Hindi ko maintindihan.
Bakit may protein ako?
Maraming salamat sa inyo. Sige, isipin mo muna. Yan! Hindi na ako makapaghintay na tikman ang kinder ko. Ano kayang laruan ang nakatago sa loob? By the way, ang asul na tsokolate ay may lasa ng blueberry. Ang sarap at ang galing! Sarap! Ay naku, may ipis! Hindi! Nakakatawa yon. Kamusta kayong lahat? Kumusta kayo?
Sige.
Oh, anong nangyari? Lapit! Tumabi kayo!
Isang bagong mananampalataya sa kusina.
Alis na ako.
Kalokohan!
Oh, sapat na ang isang tsinelas. Ha! God!
Bakit?
Salamat, Lola! Kita tayo mamaya. Paalam, kailangan kong kumain ng pizza ngayon. At may maganda akong ideya para dyan.
Paalam, paalam.
Paano kaya kung gumawa tayo ng isang malaking piraso mula sa iba't ibang mga layer? Wow! Sa tingin mo mas masarap kaya ito? Kamangha-mangha. Wow! Astig iyon.
Sige, tingnan natin. Ako na naman ngayon.
Weird ang karagatan.
Kaninong bato ng oh?
Kamusta? Pinindot mo ba ang pindutan? May sorpresa ako para sa iyo. Napaka-espesyal na ice cream at mag-ingat ka. May lihim ito.
Ano, anak ng pating? Paikutin ang stick? Mukha mo sana! Kaibigan, makinig!
Ano man lang ito? Normal lang ito. Nakakamangha.
Ang asim!
May mali sa mga kamay ko!
Puro kintab na!
Naku po!
Ang liwanag! Ano ito? Pakiramdam ko may superpowers na ako ngayon. Mga babae, paano naman kayo? Sandali lang! 3, 2, 1!
Magaling, team!
Maganda!
Hindi.
Hoy!
Oh, nakakawili.
Uy, may suha ako. Tingnan natin.
Sino ang mauuna? Bato, papel, gunting!
Oh, ako ang nauna.
Nakuha ko ng lollipop na hugis singsing.
Ang sarap!
Ang saya!
Mga treats! Ayos, ang galing!
Hindi ito spaghetti.
Ano? Kahit ano. Subukan natin.
Ang tamis naman!
Nakakabilib talaga.
Parehong matamis at maasim sabay! Panahon na para i-enjoy ko ang aking pakwan na gelatin. Ang astig tingnan! Talagang excited ako!
Ang sarap! Ang swerte mo!
Hindi ko kakainin! Nahulog siya!
Ang dagat.
Nako! Nicole! Mag-ingat ka! Hoy! Pasensya na! Lily, may sarili kang pagkain! Sige nga, tingnan natin! Sa tingin ko ay kakaibang chip ito. Sana masarap ito.
Yum, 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 yum! Sarap! Teka! Naku po!
Kalma lang. Meron akong vacuum.
Ano ba ito?
Mas malinis na! Hurra!
Paalam, kaibigan.
Hayop ka!
Ang galing mo.
Hindi ko alam.
Hintay, nagbago talaga tayo.
Ang
Saya-saya natin.
Planetang lupa. Salamat!
Para sa ganitong okasyon, may magandang ideya si Jeff. Paano ang isang Skittles fountain? Tara na. Perfecto. At simulan!
Oh, tingnan mo ang makukulay na candy na ito. Oh, gustong-gusto ko sila. Mapupuno ng candy ang fountain na ito na nangangahulugang magiging parang bahaghari at napakatamis. Ang kailangan ko lang gawin ay tunawin ang candy gamit ang napakalakas na burner. Ha, ha, ha! Wala.
Handa na ang lahat. Gusto mo ba ito?
Wow! Kailangan agad ito ni Lola. Saan ito binubuksan? Oh, maganda yan. Oh, chef! Hindi kita nakita doon. Pasensya na. Ang ganda ng sombrero mo.
Salamat, Lola.
Oo, sunod-sunod na ako. Sa tingin ko, panahon na para tunawin ang aking tsokolate. Gutom na gutom na ang apo ko dito. Oh, sigurado akong mas cool ang water fountain kaysa sa tsokolate. Hindi ba? Hindi pa ito natitikman ng bata. Pero alam kong mahilig siya sa bubble gum. At tingnan mo itong maanghang na ito. Magugustuhan kaya niya?
Paalam.
Sige, subukan natin. Masyadong mainit! Oo, hindi ko nagustuhan ang lasa, pero natunaw nito ang aking bubble gum para sa fountain.
Ano?
Sige. Sige, handa na kami.
Wow, mga kaibigan! Sa wakas, matitikman ko na ang aking chocolate donut. Ang ganda talaga! Wow! Tingnan niyo ang pink na ito!
Wala na ba ito?
Sigurado na hindi ito tsokolate, pero ang sarap! Gustong-gusto ko ito! Tingnan mo ang mga bula na kaya kong gawin. Ang saya-saya! Oh, sige! Ito na ang klasiko! Milk chocolate! Masarap din yan! Sakto sa gusto ko! Wow, pero tingnan mo ang mga kulay. Subukan natin! Ah, ang galing yan! Gustong-gusto ko ang Skittles. Gusto ko pa at iinumin ko ito mula sa fountain gamit ang straw ko. Grabe, ang sarap nito! Wow, panalo ang chef!
Halos.
Yuhu! Bibo go!
Wow!
Mips! Psst! Nasaktan si Gag. Aking hub.
Franny, nakakahiya talaga ito.
Salamat.
Ngayon gusto ko ng pizza.
Mamma mia! Ah, naiintindihan ko.
Sige. Maaari mong iprito ang butter gamit ang waffle iron. Magdagdag ng ketchup. Ganyan lang. Tapos dagdagan pa ng salami. At keso. Masarap ito. Ano? Ay, sige. Dapat mong lagyan ng mas maraming broccoli sa pizza para hindi lang masarap, kundi masustansya rin. Napakaganda ng pizza ni Lola. Ah, nakalimutan ko ang keso. Ah, alam ko kung paano gadgarin ito. Pero may malakas akong panga. Lagi akong nagbabagsak ng mga mani gamit ito. Kaya ko ring maggadgad ng keso. Ah, perpekto! Hanggat walang nakakakita sa aking maliit na sikreto. Heto ang oven. At iinitin na natin agad ang ating pizza. At maghintay.
Okay, para makagawa ng napakasarap na pizza, nag-order ako ng pepperoni na steak, pero ang iba ay hindi mahalaga.
Ganyan lang. Aba, kita mo? Oh, hilaw na kalokohan. Ngayon, muntik nang masunog ang aking waffle. Hindi ito nangyari. Naalala ko ito sa tamang oras. Oras na para ilagay ito sa plato. Oh, ang init nito. Sige, lagyan natin ng mga sarsa sa ibabaw. Mastarda at ketchup. Hindi ko na kailangan iyon. Perpekto!
Okay, ito ang aking pag...
Ay, hindi na!
Buhay pa ba siya? Hindi ko alam. Chef, ayos ka lang ba?
Mamma mia! Anong bangungot?
Matatapos ka na ba sa lalong madaling panahon? Gutom na gutom na ako! Ang galing! Heto na! Mahal! Sige, tingnan natin kung ano ang meron tayo dito. Oh, ang daming pagpipilian pero kinain ba ang pizza na ito or ano?
Ako ay na...
Chef, ano ito? Parang ayoko itong kainin. Pero ang pizza ni Lola, gusto ko talagang tikman. Huwag mong sabihin may broccoli dyan. Ay, nakakadiri naman. Hindi ko kakainin yon.
Ha! Ang ate ko...
Ang bango ng pizza.
Hindi ko sa tingin na meron itong mga bato.
Pakiusap!
Oh, ang daming keso niyan. Gustong gusto ko, sis.
Nanalo ka!
Talaga? Iyay!
Salamat.
Pwede ba? Gumawa ka ng pancake para sa akin. Ano?
Ah, syempre. Oh, yan ay.
Kung saan dapat nagsimula ang hamon. Laging may harina si Nana. Para makagawa ng masarap na batter, kailangan natin ng 400 gramo ng harina, isang itlog at sariwang gatas. Ngayon, kailangan natin itong ihalo ng mabuti para walang buo-buo at makapagsimula na tayo sa pancake. Gagawin ko silang hugis oso. Ah, narito ang aking sandok.
Titingnan mo ito.
Ang cute mo.
Magdagdag ng tsokolate at baliktarin. Oh, ayos na. Hindi ba't perpekto sila? Ah, sigurado akong magugustuhan ng apo ko ang mga ganitong treats. Ilang whipped cream sa ibabaw para gawin silang
Mga busal at mga berries.
Lola, hindi ka pwedeng...
Ngayon,
Pwede kang mag-drawing ng kahit ano gamit ang pancake batter. Pwede ka pang gumawa ng buong burger. Kailangan mong maging mas malikhain para manalo sa hamon.
Ang burger ko ay gusto lamang ng strawberry.
Libreng sausawan tulad ng ketchup at perfecto.
Ay, Diyos ko!
Salamat sa panonood!
Apo, halika, hayaan mo akong tulungan ka. Nakaligtas tayo. Heto ka. Salamat, Lola. Ngayon, gagawin ko na rin ang mga mukha. Gagawin ko ang isang nakakatawang unicorn mula sa mga pancake na ito at magdaragdag ng higit pang candy at ice cream. At magdodrawing ako ng buhok gamit ang cream at makukulay na sprinkles. Oh, tingnan mo yan!
Panoorin mo ito, sis.
Wow! Ang ganda niyan! Ang galing ng ginawa niyo. Gusto kong magsimula sa unicorn. Oh, napakaganda nito.
Hindi ko talaga gusto ang lasa nito. Sige, ang cute na mga munting oso. Sigurado akong ginawa ito ni Lola. Ang gaganda at ang sarap at sobrang tsokolate. Sobrang excited ako. Perfecto. Ang natitira na lang na susubukan ko ay ang burger ng chef.
Ang sarap!
Sige, desidido na. Si Lola ang panalo. Talaga? Sa tingin ko.
Salamat, Diyos. Salamat sa inyong lahat.
Paul?